Apela na sa Korte Suprema ng ilang grupo ang nagbabadyang taas singil ng airport fees para hindi ito matuloy. Bukod kasi sa unconstitutional daw ito, ito rin daw ang dahilan kung bakit mapapamahal ang plane ticket. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Serbisyo publiko!
Sama-samang naghain ng petisyon ang ilang grupo para tutulan ang dagdag singil sa airport fees sa ilalim ng Public-Private Partnership ng Department of Transportation at ng New N A I A Infrastructure Corporation o N N I C. Humiling sila sa Korte Suprema na maglabas ito ng Temporary Restraining Order para ipasuspindi ang Revised Administrative Order Number one. Sa nasabing A O Number one, papayagan ang pagtaas ng airport-related fees gaya ng parking, airline landing, take-off, cargo at commercial space sa Ninoy Aquino International Airport. Ang mga dagdag singil na yan, pati na ang N A I A P P P Project Concession Agreement, ang gustong ipadeklarang unconstitutional, illegal at walang bisa ng mga petitioner. Hindi raw ito kasi ikinonsulta sa kanila at iba pang stakeholders. Ito rin daw ang dahilan kaya lalong tataas ang presyo ng plane ticket kahit na local destination lang. Bagay na papasanin ng mga pasahero. Kaya baka raw kahit piso fare promos ay hindi mararamdaman kung kakainin lang din ng mga dagdag na bayarin.
Ang tatamaan naman po niyan ay yung mga pamilya ng mga O F W na gumagamit ng airport. Yung pong mga regular na sumasakay sa airport, yung pong ticket nila na, na ano, ikakarga po lahat yan sa kanila. Hindi po, hindi po natin maiiwasan yung pagtataas na yan. Baka magiging panaginip na lang yung sinasabi nilang piso fare.
Giit naman ng grupong Puso ng N A I A, binibigyan ng A O Number one ang private operator ng blanket authority na magpataw ng mas mataas na renta. Ngayon pa nga lang daw, three hundred percent ang itinaas ng mga upa sa mga airline sa kanilang landing at take-off maging ang commercial space. Dahil dyan, nangangamba ang grupo na baka mauwi ito sa tanggalan ng trabaho.
Ang nakakatakot nga dyan, ako dat, bilang forty-one years ako manggagawa sa aviation, aviation, yung mga kasamahan ko na pinaglaban ko noon pa, ay nanganganib ngayon ang kanilang mga trabaho. Bakit? Dahil pag hindi na nakaya ng kanilang mga kumpanya, ang mga upa dyan, mababawas ng tao yan. Yan ang cause and effect niyan.
Wala pa namang pahayag sa petisyon ng N N I C, D O T R at ang Manila International Airport Authority o M I A A. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.